Pitas kami ng munggo mga tropa. Magandang hapon. Ayan, medyo makulimlim na. Ayan, ipitas muna tayo. Pang ulam, pang stock sa tagulan. Mag-iimpok na tayo. Aalis na kami. Ayan. Ano ang kasama natin?
Hi!
Pag may red dito, di ba?
Oh, ilang natin.
Hindi naka-play. <laughs>
Oh.
Hi!
Tara na, lakad Hi guys, tara.
Ayan, mga bata pa ang mga kasama natin.
At tayo ay magbabagat ng balatong doon lang.
Ayan, mga bata pa.
Ganda na.
Ayan, mga bata pa yung mga kasama natin. Habang maaga, turuan na natin sa pamumuhay. Ayan, mga pamangkin. Ayan, Sam, kumaway ka nga, Sam. Ayan.
Nag-ano, nagbibideo na.
Ayan. Nagpipitas. Ayan. Buhay bukid po kami ngayon. Ayan, makulimlim na. Napakaganda ng tanawin. Hinihintay lang namin yung lagayan namin na sako. May pa yan. Balik tayo niya. Para po itong ilang adwa, lagay dokin.
Bawak na ako. No? Talaga.
Tara na.
Ayan mo na, naman naman.
Ayan sila oh. Lalakad-lakad na.
Guys, pagka...
Ay, ayan, ayan, ayan. Tawang-tawa ang anak ko. Tawang-tawa sila. Oh, lakad na. Sige.
Tara, tara na mga idol!
Una na kayo. Ayan.
Tara na mga idol!
Pitas ng munggo. Tignan nyo naman, kahit na mahirap ang trabaho, nag-e-enjoy sila mga idol. Ayan. I-enjoy sila mga idol kasi habang bata pa sila, turuan na natin sila sa paano ang buhay.
Oo, kasi ubos.
Ayan. Di lang puro gadget. Kailangan din magbanding sila dito sa bukid. Pitas naman. Makulimlim na. Ayan mga idol. Lakad pa kami ng konti. Konti na lang. Ayan. Doon pa. Doon sa kubo na yun. Ayun. Doon kami mamimitas.
Mga kuti doon!
Yes. Ate yan daw. O, diba? Yatatakas ko, no?
Dito,
Ala ko kay nato ko, yatatakas.
Ayan. Naglalakad na sila mga idol. Mga magpipitas kami ng munggo ngayon. Ayan oh. Ayan mga bata. Sa kami doon. Malapit na. Diyan na lang tayo mag shortcut. Oh, diyan. So shortcut kami ngayon dito sa ano, mga palayan. Makulimlim na. Wala nang araw. Sarap mamitas ngayon. Oh. Pang ano, pang stock namin sa tag-ulan. Ayan, mag-iimpok na kami ng mga munggo para sa tag-ulan. Hugot ka na lang ng ano, katalo na sa chicharon. Ayan. Ayan. So guys, abangan nyo.
Ayan. Diyan kami magsha-shortcut. Diyan kami magsha-shortcut. Ayan, mga bata. Ayan, mga bata. Pitas muna kami ng munggo. Malapit lang naman. Dito.
Ganun, ganun, ganun.
Ayan.
Ganun. Ay, maputik.
Ayan, naglalakad na sila. Mga naglalakad na. Ayan. Yung dalawa. <laughs> Ayan oh. Tingnan mo. Ayan oh. Ang saya-saya nila oh. Oh. Ayan maganda sa ano. Dito. Makulimlim oh. Pati yung aso mamimitas yata. Ayan. Ayan. Ang saya-saya nila. Ang saya na nila mga idol. Ayan oh. Oh. Ang aso oh. Napagod na.
Tara na.
Ayan sila oh. Ang ganda. Makulimlim na. Pitas lang kami munggo oh. Yan. Kaninang umaga nakapagpitas sila ng talong. So binenta na natin yung talong natin. May panggastos na tayo habang hinihintay natin yung mga kambing. Ayan. Lapit na kami, tumatakbo na sila. Yan na yung mga, yan, dyan sa kubo lang na yan. Diyan na kami yan. Pitas lang kami ng munggo.
Ah. Kay Tito din to, Tito Ramel.
Yan, dito na kami. Pitas kami ng munggo.
Kay Tito Ramel din to, Tito.
Oh. Kunin nyo yung kulay black.
Ano pwede na rin brown pa koy?
Yan, kunin nyo yung kulay black tsaka brown. Pwede ba yan? Ayan na sila oh.
Ay na, makakain na lang oh.
Ayan.
Malutong na lang.
Pinawak pa.
Ayan, hiningal yung aking pamangkin na isa. Lusog, lusog sarap. Shoutout mo muna si Papa Shane. Ayan, nanonood dyan.
Shout out pa.
Ayan. Ayan, nanonood dyan si Papa mo niyan.
Karakal na po, yan.
Ayan, dami pa niya no.
Kang
Pitas-pitas muna kami. So guys, yan.
pa, bawalan dito.
Mga pipitasan.
Ito ka na.
Munggo, Israel. Sam, alam mo ba yung pipitasan mo, Sam? Ah, very good. Lagay mo yung lagayan na yun, oh. Yung timba. Dala ni Kuya Ramil, ayan.
Hindi ko na kailangan mag-ano, jacket.
Ayan, palay, oh.
Ang init.
Yung mga palay. Dito kami namimitas ng talong dyan. Ayun ang umaga.
Tita, ayoko mag-jacket, Tito.
Sabi mo na, okay, dili mekin.
Tanggalin mo na. Ayan. Nagtanggal na sila ng ano, mga jacket.
Nagala sila, ayun, oh. Ang aming aso, nag-aabol ng manok. Baka mapunta pa kami sa barangay nito. Hiwa-hiwalay kayo. Dalhin nyo to lagayan. Ayan. Ang mga nakuha. Munggo. Ayan, doon kami hanggang doon. Pinahinga namin to. Ganito yung technique sa Pampanga. Pinahinga namin to lupa para sa tagulan. Kondisyon yung lupa para sa palay. Ayan. Ito, inano lang namin to eh. Sinabog lang, walang gastos, di na pinatubigan hanggang sa namunga na. Ayan. Ako lang ang nagbibideo mga idol. Mamaya mamimitas tayo. Iyo pa, kakayan. At saka itim mo.
Uy, sira-sira to.
Ay, direct ang timba eh.
Basic lang to. Kahit hawakan mo lang. Amis ko na yung papa ko, guys.
Ayan.
Payabe kayong managtag.
Managtal na kamo balato nga mo, muli na kamo ang korap.
Wapin pa.
Para siyang kangkong chip. Sab-sab ya.
Ang lutong-lutong, guys.
Sam, lapit mo nga dito yung lalagyan. Tatlo tayo na dito.
Ako na.
Gitna mo, Papa.
Ayan. Oh. Lagay mo dyan. Ayan.
Ah, ano ba? Nangangatusok ako. Lagay niyo.
Yan. Napuno na, lagay na natin sa sako. Ang mga kapatid ko. Oh, diba? Yung sako. Ay, lagay na natin sa sako.
Hindi, yan.
Ayan.
Ah, sige!
Yan sila. Pipitas na kami.
Guys! Idol! Hello! Hello po? Ayun yung pala yung bahay nila, Ate Shane.
Ayun, doon kami galing, oh, doon sa bahay doon, ang layo, oh, pero ano, shortcut, malas malapit.
Okay lang.
Yan lang, oh. Napakakita. Kitang kita. Yung mga jacket namin, oh. Tinanggal na namin.
Ayun o, yun, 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 yun.
Bilisan mo na, be. Tulungan ko muna silang mamitas. Maya-maya na lang. Ayan. Pangalawang salin, mga idol. Napuno na nila. Ayan. Naglalaro-laro na sila, oh. Ayan, oh. Lalaro-laro na sila sa damo. Sasalin ko muna to, mga idol. Salin muna natin sa sako. Ayun, sako natin nandun. Ayan mga idol, nasalin na natin sa sako. Salin na natin mga idol. Ayan, oh. May merienda muna daw yung mga bata. Ayan sila, oh. May dala silang mga merienda nila. Doon sila. Sila kakain. Ayan, oh, may dala silang merienda. Ayan, oh, mga pagkain nila, tubig. Ayan.
Dito oh.
Ayan. Dala sila mga pagkain, tubig. Pipiknik muna daw sila. So, ako muna mamimitas, mga idol.
Dito, pera mo kami ng ano.
Ayan. Tapos na. Tapos na kami, mga idol. Ayan. Sasalin na namin sa sako. So ayan mga idol, uwi na kami. Ayan yung mga bata. Ayan. Ayan. So sunod na linggo na lang yan. Kaninang umaga nakapagpitas na sila, nakaisang sako. Isang sako na rin to kasi yung timba, sasalin pa niyan dyan. Ayan. Uuwi na kami mga idol. Lalakad na lang kami. Sila ate, ayun, magta-tricycle lang yan. Dalhin nila yung napitas namin. So muli, shoutout muna sa lahat na nagsusuporta ng aking vlog. Ayan, sa Ladop Siblings, syempre. Kay Mr. Dynamite, Ate Mabel, sa Idol Bebsi, Kadansoy, Morbera, ayan. WTF Mike, tsaka Alimac, Tina, ayan. Team Kurimaw, ayan. Si Tio Kurimaw sa Arabia. RG Vibe, Sineti, Insan Chabilo, Insan Ditche. Martins, The Master OKC, ayan. Master Libby Evelyn, ayan. The Marpis Vlog, ayan. Sa mga tropa ko dyan sa Jeddah Industrial, siyempre shoutout sa lahat ng OFW. Ayan, mabuhay kayo. Salamat sa suporta. So ayan, pauwi na kami. Tatapusin ko na rito ang aking vlog. Muli, maraming maraming salamat. Bye!